Ayan guys, ito, 5 o'clock na ng hapon dito at nagpasundo na kami sa tatay niya kasi kakain kami ng dinner sa Sato Restaurant, guys. Well, Linya-linya na naman sila, Up, left. Hidari. Stop na mm. muna.

ここここやっぱりあとお大丈夫やな、うん、どこやあるじゃんそっち19191919 19<ー>19でもどこでもいい567あそこから入っとくからこの辺がいいな、うん、近いかりかバカも Okay. Up na nak. Diyan o, sa Sato. Japanese restaurant yan. Ano pangalan na nak? Dito kami guys sa Japanese na sa Japanese mismo talaga na restaurant. Yes. Ano yan? Ano yan? Yan na naman. Dapat iba naman nak. Ito o, oh, may fish o. Oh, Tekman mo sila mahal lang ang pag Japanese food talaga is mahal tingnan mo naman ang mga presyo oy. buti pa dun sa Dennis mura lang kasi American yata yun eh. ito talaga is mahal Ma -ma -ma -ma. yan yung sato okay Diyan, yan picture kita na yan dito kami sa sato restaurant puro talaga siyang Japanese food Ayan guys, ayan na. Akit na tayo. Pasok na tayo. Wow! Napakalinis. Tingnan mo. Guys, napakalinis talaga ng restaurant nila. Kaya, yeah, ang sarap kumain pag mga ganyan, no? Nakakaingit naman. Okay. Ganda. Very, very clean. Ah, kore honto ni Nihongo na. Oh, honto ni Japanese da karasa. Oh, Japanese kasi siya. So, ay may language na ko may English. Saan? Ay no? Ah. Ah. Mm. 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 Di ba may? Yes. Yes. Three person. Ah. Entry person ba confirm. Ano naman nutritional lord Anong pinagagawa mo, Yuki? Hmm. Daming ano ah. Nanak kilos kilos. Ano ba 'yan? Ay, ano naman 'yan, Dami na naman reason Yeah Yoshiki o. Iya, English. Yes, nito to Nay wala. Uh, nihongo honggo ni chinchis tinanak ni honggo. Ni honggo mata ni honggo. Oh okay. Ah ito nonok Sushi so, so, yan. Very nice. Sigurado 'dong hindi makakakain yan hilaw yan eh. Fish na lang na fish na eh fish. Korega fish. fish. Kore hamba Fish wai. Ah fish. Drinks, korea fish jam, fish fish. Fish ya, Unagi, unagi. tapi itu unagi, unagi. unagi, unagi. Fish, itu unagi, unagi. Fish, tapi itu unagi, unagi. Fish, tapi itu unagi, unagi. Fish, tapi itu ah ano, wifi siguro to. Hindi. Up yan. Ah, up. Up nila. Ah, oo, up, up nga pala. Para ko mag-order, ano, delivery. Ako oh, kasi may sa takeout. Hindi oh. nga, kung steak yan. steak. Oo, oh, yan, yan. Steak na lang. Kaya? Oo. Oh, oh. Kaya, hmm. tabi hmm. rin ka na? Mo si tabi rin na ka, ko tabi rin ka. あれはコーキンしたんだから多分大丈夫。ああ、そうそうそ、う,そう。じゃあこれ多分フィリピンではないうん。うん、大丈夫フィッシュだったら。うなぎはねスタ、スタミナスタミナだからね。うん、イエス。で、天ぷら食べれるやろ。イエス。もしこれダメだったら天ぷらとチンする。これも同じだと同じ。ああ、同じ。ライス咲いてる。うんでこれ Ano na na, kanang feeling ah, mo, talala ka na naman. Lantern. Hindi. Stuck yun. Meron dyan sa loob. Ayan, busy yung mataba na yun dun sa, ano nyo, gadget niya. Kakain na kami ng dinner, so mag 5, ay 6 o'clock na dito. Mga 10 minutes na lang, 6 o'clock na guys. So magdi-dinner na kami kasi iinom pa ako ng gamot sa sipon. Nandito yung sipon. Sibasen, chuto kore de. Tabiru no de shitara koshiro na. Ayan. Japanese tea. Japanese tea na po for free. Ano yung kukunin mo na naman dyan? Ito, ano gusto mo? Cola. Ano to? Milk? Milk? Alpis. Lactic drink. Oh, okay. Para siyang tubig pero ano. May lasa. Uh Oo. -oh. Ito yung kinakunin sa Wendy's nung kahapon na ba? Sa yun. Dennis? Yung okay. breakfast tayo sa may station. Dennis nga yon. Ito yung kinakunin ko. Ba't nagpalit? Fanta. English. Yan, English mo siya. Doon naman nanak ko alak. Gusto mo? <laughs> Alak siya dito na. Baka gusto mo dito beer. Hmm. Sige, kuha ka. Japanese ba ko, ano, translate mo sa English. Ah, sige, pindot. e Ikaw na lang, huwag magpintin kasi warm water lang ako. Okay. Ilagay mo na baso mo ang pinagagawa mo. Eh, sabi nang ilagay na ang baso. Makulit talaga ni yung akin ni. Manual kasi ito. Oh, hindi masyadong pantay. Oh, oh. soft drinks ka na naman. Nanak, no, kaiba ito. Cola, cola, orange. Dapat yun na ang try mo. Hindi naman pala. lasa? Magja-Japanese tea ako na. Sige na. Oo. Um. Ah, nag-order na siya. Order ng pagkain namin. Ganito na lahat ng kainan dito, ang mm -hmm. pag-order. Chawan mm. is cause nakonti ano konti Japanese ti yan ano pa to ah oishi ito ano ba water hot ang gusto ko hot hot okay. mainit. Ayan kayo, Lagay mo dito. Pucha? Yeah. Sorry daw, si hot Ano, ikaw ka dito. <laughs> Tabi ni Papa mo. ay mo. Sarap kanya to. Cola ka na naman. Yan kailangan laging ma ko o mainit yung inumin ko para maalis yung bumabara dito ng pun ito ang dahilan kung bakit nauubo ako kasi sinipon ako ng dahil sa maling pagpaligo eh puyat walang tulong pagod kaya sinipon ako guys tapon green tea din pero cold yes cold naman sa kanya sa akin is hot green tea kananak always naman tong coca cola eh sino naman ka text mo girlfriend mo na naman my oh goodness sino na lang ako lahat naman yan tayo oh Japanese style talaga. Kore nani? Hotto na. Kore wa. Ano, taberu. Tabubu ni. Omasete matasimasa Hai. Oh, en favorezco. ko. to to e mainit. Hashi, mm. hashi. Ito mainit. Oh.